Hindi po yan itinuturo ng Biblia na si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao. So magagalit po ang ating Panginoong Diyos kapag ganyan ang pananampalataya niyo sa Kanya. Maging ang ating Panginoong Kristo, baka magalit po sa inyo yan. Katupa Vlog, may tanong ako. Tao ba si Kristo o Diyos na nagkatawang tao? Unang-una, Katupa, no? Ang masasabi ko po sa katanungan mo, so inaanyayahan po kita na magsuri sa loob ng Iglesia ni Cristo para malaman mo po ang katotohanan. Pero base po sa iyong katanungan, well, sasagutin po kita ng base po sa natutunan kong aral sa doktrina ng Iglesia ni Cristo. Unang-una po ang sabi mo sa iyong katanungan, tao ba si Kristo o Diyos na nagkatawang tao? Well, unang-una, Katupa, no? Dito sa katanungan mo, kung tao ba si Kristo, yes po. Ayon po sa aral ng Banal na Kasulatan, maging ang ating Panginoong Kristo po, ipinapangaral niya o ipinapakilala niya ang kanyang sarili ay tao sa likas na kalagayan. Pangalawa po, kung si Kristo ba ay Diyos na nagkatawang tao? Unang-una po, kahit saliksikin mo ang banal na kasulatan, wala ka pong mababasa si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao. So, ang ganyan pong termino o pananalita ay imbento o kuro-kuro. No? Yan po yung mga napapakinggan nating aral sa mga pastor-pastoran, sa mga pare, na si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao. Pero kung hahalongkatin mo, babasahin mo ang banal na kasulatan, so wala ka pong mababasa na si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao. Ang mababasa po natin, si Kristo po ay anak ng Diyos. No? Tao na nagmula sa langit. Ganyan po ang mababasa natin sa banal na kasulatan. Maging ang mga apostol po ng ating Panginoong Kristo, ang mga tinanggap pong aral ng mga alagad ng ating Panginoong Kristo, ay ipinapangaral din po nila na ang ating Panginoong Kristo ay tao sa likas na kalagayan. Pero hindi po ordinaryong tao na katulad natin. Itinuturo po ng banal na kasulatan, si Kristo po ay ang taong hindi po nagkasala kailanman. Katupa, marami pong talata na magpapatunay at magpapatotoo na si Kristo nga po ay tao sa likas na kalagayan. Maging ang ating Panginoong Kristo nagsasalita na siya mismo ay tao. No? Maging ang ating Ama o ang Panginoong Diyos na ipapanganak ng isang birhen, ang isang taong magmumula sa kanya, magmumula sa kanyang sinapupunan. Ito po ay iluluwal ng isang birhen. So, lahat po yan ay magkakapareho. Maging ang sugo ng Diyos sa mga huling araw, halos same po ang kanilang pangangaral na si Kristo ay tao sa likas na kalagayan. Ayon po sa pagtuturo ng banal na kasulatan, ang Diyos po ay espiritu sa likas na kalagayan. So, ibig sabihin po ng espiritu, hindi po nakikita. At idinagdag pa, itinuturo pa ng banal na kasulatan na ang Diyos anya ay walang laman, walang buto. So, maging ang ating Panginoong Kristo ay ikinumpara niya yung kanyang sarili sa ating Panginoong Diyos. No, ang sabi ng ating Panginoong Kristo, ako anya may laman, may buto. So, at na inyo anyang nakikita. So, ang katumbas po nun, so ang sinabi po ng banal na kasulatan na si Kristo ay may laman, may buto, pero sa ibang talata, ang Diyos anya ay walang laman, walang buto at espiritu. So magka ano po sila, halos magkaiba. Ngayon, kung kinikilala niyong Diyos ang ating Panginoong Kristo, magkasalungat po yung aral ng banal na kasulatan. Eh kung Diyos niyo si Kristo, tapos ang aral ng banal na kasulatan, ang Diyos ay hindi nakikita, eh si Kristo nakikita.
Tapos ang sabi naman ng iba na kaya daw nakikita si Kristo sapagkat nagkatawang tao nga. Ang tanong, mababasa ba sa banal na kasulatan na nagkatawang tao nga ang ating Panginoong Kristo? Ang nagkatawang tao po ay ang salita o ang berbo. Sa pamamagitan ni Kristo, naging tao yung salita. Kaya yun po, yung nagkatawang tao ay ang berbo o salita. Hindi po si Kristo. So kaya katupa, no? Ang aking pong kasagutan, si Kristo po ay tao sa likas na kalagayan at hindi po siya Diyos na nagkatawang tao. So unang-una po, wala po yan sa banal na kasulatan. Hindi po yan itinuturo ng Biblia na si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao. So magagalit po ang ating Panginoong Diyos kapag ganyan ang pananampalataya niyo sa Kanya. Maging ang ating Panginoong Kristo, baka magalit po sa inyo yan. Kapag ganyan na ganyan ang inyong pananampalataya na patuloy niyong sasampalatayanan. So mali po yun. Kinakailangan kilalanin po natin at unawain ang banal na kasulatan. Kailangan makilala natin kung ano ang likas na kalagayan ng ating Panginoong Kristo at kung sino ang ating tunay na Diyos. Itinuro nga ng ating Panginoong Kristo sa banal na kasulatan na ang sabi niya, aakyat niya ako sa aking Ama, inyong Ama, aking Diyos at sa inyong Diyos. So, ganun po ang pagkasabi ng ating Panginoong Kristo. Ibig sabihin po, merong kinikilalang Diyos ang ating Panginoong Kristo. So, kung sino anya ang kanyang Diyos, ay siya rin ang ating Diyos. Kung sino rin anya ang kanyang Ama, yun din ang ating Ama. So, yun po ang aking kasagutan, katupa. No? Maraming salamat po sa inyo.